Isa pang malaking pagguho ng lupa karugtong ng bundok ng Nasimbahan dito sa Sitio Puras, Barangay Abuyon, San Narciso, Quezon
ang pupuntahan natin. Nakakatakot nga naman ang malaking pagguho ng lupa na ito mula sa bundok na ito para sa mga naninirahan dito. Sabi nga ng nakausap kong residente ng lugar na ito, mas malaki daw ang naganap na pagguho ng lupa mula sa bundok kumpara dun sa nasimbahan sa may kalsada.
Noy!
At mula nga dito sa gumuhong lupa sa kalsada ng nasimbahan ay pupuntahan naman natin ang isa pang naganap na malaking pagguho ng lupa, bahagi rin ng nasimbahan. At sang-ayon nga sa isang residente na nakausap ko, kung ang pagguho ng lupa ng kalsada ng nasimbahan ay naganap ng alas otso ng gabi, ito namang isang malaking pagguho ng lupa mula sa bundok na bahagi ng nasimbahan ay naganap naman ng hating gabi kasagsagan ng Bagyong Kristine.
Saan dito?
Yan kita madaan sa taas para hindi ka magtawid sa ilog.
Ito ay sakop pa ng Puras.
Puras.
Kailan gumuho ito?
Kagabi.
Mga anong oras?
Lucy.
Kalakasan ng hangin at ulan.
Ayun nga, sang-ayon sa kanya ay alas dose ng hating gabi nangyari yung malaking pagguho ng lupa. At ito na nga, pupuntahan na namin, umahon na kami ng bundok. Medyo mataas din pala at nakakatuwa, may mga bahay din palang magaganda dito.
Magandang umaga po.
Kaping ka man lang dito.
Oo.
Ito yung unang pagkakataon na napuntahan ko ang lugar na ito. Malapit lang ito sa kalsada sa daanan ng sasakyan, pero ngayon ko lang talaga nalaman na may mga nakatira pala dito.
Ito ay bundok ng bundok ito ng Puras. Yun ang gumuho. Yung parang kalbo na yun, yung walang halaman na. Ay grabe, ano.
At mula nga dito sa kalayuan ay natatanaw ko na yung malaking bahagi ng lupa ng bundok na gumuho. At para mas makita natin, mas masaksihan natin, lalapitan natin ito.
Ito pala ay ano, parang karugtong nung bundok nung nasimbahan.
Medyo madulas talaga, maputik at talagang nakakapagod papunta dito.
Ah, may mga nakatira pala dito.
At ayan, malapit na nga kami dun sa bahayan. Medyo mahirap maglakad, pababa, madulas at maputik talaga.
Okay. <laughs>
Ayan, nadulas na nga ako dahil pababa at talagang madulas.
Parang hindi pwedeng nakatsinelas.
At ayan, malapit na nga kami dun sa sinasabing malaking pagguho ng lupa mula sa bundok na karugtong ng nasimbahan. Dito nga sa sinasabi niya na marami din dito ang naninirahan. Sa estimate ko, ang lugar na ito ay may layo na three hundred meters to four hundred meters mula doon sa nasimbahan kung saan gumuho yung lupa doon sa may kalsada. Hindi ko rin sigurado pero parang ganun kalayo. At ayan, nandito na nga kami sa gumuhong lupa sa tapat ng mga residente dito.
Dati ano, yung ilog ay doon lamang.
Malalim yan.
Tapos ngayon, pumatag siya gawa ng pagguho nung maraming lupa.
Lupa.
Ano?
At kung mapapansin nyo nga ay marami na yung dinadaanan ng tubig. Ganito pala ang nangyari nun, yung gumuhong lupa ay tumabon doon sa pinakailog. Naharangan yung tubig kung kaya ito ay kumalat. At malapit nga lang pala ito sa mga bahayan.
Tapos may mga bahay din dati dyan.
Hmm.
Nakakatakot pala talaga kung sa mga pagkakataon ng pagguho ng lupa ay nandito ang bahay mo sa may katabi lang ng ilog. At ayan, nasaksihan nga natin kung papaanong kumalat yung tubig mula dun sa ilog. Ito nga ay pumunta na dito sa kapantayan kung saan ay nandito na rin malapit sa mga residente. Yung dating ilog nga dito sa may tapat ay nawala na. At ngayon naman ay pupuntahan na natin, titingnan na natin yung bundok na nakalbo sanhi ng malaking pagguho ng lupa.
Eh grabe, ano oh. Saan galing yung ilog na yan?
Yan natin sa baba.
Anong pangalan ng ilog na ito?
Puras mga tao dito.
Okay.
Ilog ng Puras.
Ilog ng Puras. Tapos, itong gumuho na ito, kagabi laang ito. Alas dose gumuho.
Ayon, sang-ayon nga sa kanya ay alas dose ng hating gabi nangyari yung pagguho ng lupa.
Ay! <laughs> Butas. Ay, may tubig doon ay ano.
Mula dun sa taas ay may natatanaw kaming umaagos na tubig. Siguro ay sanhi nga ng malakas na buhos ng ulan. Itong kaibigan ko na ito ay dito siya mismo naninirahan.
Grabe, ano yung taas ng bundok ang gumuho. Itong bundok na ito, ito yung karugtong ng nasimbahan papunta doon, ano?
At ito ngang kapantayan na ito na dinadaanan ng kumalat na tubig mula dun sa ilog na natakpan ng gumuhong lupa. Ang bahay ng kaibigan kong ito at ng iba pang mga residente ay katapat lamang ng gumuhong bundok na ito.